Malayo na ang narating ng aktor na si Paulo Avelino. Ipinanganak si Michael Paulo Lingbanan Avelino noong May thirteen, nineteen eighty-eight, sa Baguio City. Siya ang pangalawang supling ng kanyang mga magulang na sina Roberto at Jennilyn Avelino. Ang kanyang ina ay nagtrabaho bilang isang accountant at nagmula sa Bontoc, Mountain Province, habang ang kanyang ama ay mula sa isang kilalang political clan sa Calbayog, Samar. Sa katunayan, ang kanyang lolo sa tuhod sa ama, si Jose Avelino, ay ang Pangulo ng Senado sa panahon ng rehimen ni Pangulong Manuel Roxas at ipinroklama bilang Ama ng Lungsod ng Calbayog. Natanggap niya ang kanyang pangunahing edukasyon mula sa Baguio City Sped Elementary School bago ituloy ang kanyang sekundaryang edukasyon mula sa Baguio Patriotic High School. Pagkatapos ay nag-enroll siya sa Saint Louis University, sa Baguio City, upang mag-aral ng Entrepreneurial Management. Gayunpaman, umalis siya noong unang taon. Sa paglaki, ang interes ni Paulo ay hindi lumihis sa politika, dahil natagpuan niya ang kanyang sarili na mas hilig sa pelikula at pag-arte. Ito ang nagpasigla sa kanyang adhikain na maging isang artista, na natupad nang siya ay mascout ng mga talent agent na nagbabakasyon sa Baguio City noong early two thousands. Ibinigay nila sa kanya ang kanilang mga calling card at inimbitahan siyang sumailalim sa V T R sa Maynila, na ginawa niya at kalaunan ay nagsimulang gumawa ng mga patalastas at print ads. Nagsimula ang kanyang karera matapos na lumabas sa G M A Network reality talent show na Starstruck noong two thousand six. Matapos maalis sa palabas, pumirma siya ng eksklusibong kontrata sa G M A at gumanap ng iba't ibang supporting roles para sa network. Noong kalagitnaan ng twenty eleven, lumipat si Paulo sa A B S C B N, na kilala bilang Kapamilya Network. Sinabi niya sa A B S C B N News na gusto niyang lumabas sa kanyang comfort zone at, kasabay nito, muling likhain ang kanyang sarili bilang isang aktor. Sa mahigit isang dekada ng pagiging isang sertipikadong kapamilya, si Paulo ay nagbida na sa ilang matagumpay na teleserye at pelikula na hindi lamang naghasa at nagpakita ng kanyang husay sa pag-arte kundi nag-udyok din sa kanya upang maging isa sa pinakamatalino, versatile, at hinahangad na mga artista sa bansa. Bukod sa pagiging artista, si Paulo Avelino ay nabighani sa iba pang aspeto ng negosyo nang matuklasan niya na ang hilig niya sa pag-arte ay talagang hilig niya sa pagkukwento at paglikha ng isang bagay, para pag-aralan o sanggunian ng ibang mga aktor at creative.
Si Paulo ay isang kasosyo sa kumpanya ng esports na Lupon W X C, na itinuturing niyang isang promising na bahagi ng bagong industriya ng entertainment. Kasama sa papel ni Paulo sa Lupon W X C ang paggamit ng kanyang karanasan sa produksyon at media para tumulong sa posisyon ng kumpanya sa mainstream. Nakatuon din siya sa pagpapabuti ng kalidad ng nilalaman ng kumpanya at saklaw ng mga kaganapan sa paglalaro. May sariling movie outfit, o film company din ang aktor, ang W A S D Films. Ang W A S D ang apat na keyboard keys na ginagamit sa video games interaction dahil certified online gamer ang aktor, at ito ang ginagamit niya upang mag-produce ng mga films. Hindi man ibinahagi ng aktor ang kanyang bahay sa publiko, ngunit ayon sa ibang balita ay may sarili din bahay ang aktor bukod sa bahay nito sa Baguio. Iniendorso ni Paulo ang lahat ng klaseng sasakyan ng Hyundai, kabilang ang Hyundai Ioniq six, Hyundai Tucson, Hyundai Palisade at marami pang klaseng sasakyan nito. Kaya naman hindi nakapagtataka na marami din itong mga sasakyan na galing sa kanyang mga inendorso. Bukod sa mga sasakyan ay may mga koleksyon din siya ng mga motorsiklo. Kabilang dito ang kanyang Yamaha X S R nine hundred, na may price tag na over pitong daang libong piso. Siya ay nagmamay-ari din ng isang B M W R ninety. Nang ipakilala ng dealer na B M W Motorrad ang apat na bagong modelo ng R ninety noong March twenty seventeen, ang retail na presyo ay one point one nine na milyong piso. Nakita rin na sumakay si Paulo sa isang Norton Commando nine sixty-one Cafe Racer Maki. Ang Norton Commando, isang motorsiklo ng British manufacturer na Norton Villiers na unang inilabas noong nineteen sixty-seven. Ayon sa ibang website, si Paulo ay may tinatayang net worth na fifteen million dollars, o eight hundred eighty-four million pesos. Si Paulo ay isa sa pinaka-in-demand na aktor ngayon sa bansa na lalong nagpapalaki ng kanyang net worth, kasama pa ang kanyang mga business, investments, endorsements at iba pa. Si Paulo ay isa sa pinakamalaking artista ngayon. Ang kanyang mga ginagampanan sa pag-arte ay hindi nagkukulang sa pagpapaibig sa kanya ng mga tagahanga. Mayroon din siyang iba't ibang endorsement mula sa malalaking brand tulad ng Bench, Red Ribbon, Century Tuna, Hyundai, Chowking at maging ang Smirnoff Mule. Bukod sa galing niya sa mga proyekto sa T V at pelikula, natutuwa si Paulo sa maraming endorsements na ipinagmamalaki niyang personal niyang ginagamit.
Maaaring isa siya sa pinakasikat at hinahangad na aktor sa local entertainment scene sa kasalukuyan, ngunit nagawa ni Paulo na ilayo ang kanyang personal na buhay sa spotlight. Marami din babaeng dumaan sa buhay ni Paulo. Sina Paulo at L J Reyes ay magkasintahan mula two thousand nine hanggang twenty thirteen. Nagkaroon sila ng anak na lalaki na nagngangalang Ethan Akio Reyes. Siya at si K C Concepcion ay magkasintahan din mula twenty fourteen hanggang twenty fifteen. Noong May twenty eighteen, nagsimulang makipagrelasyon si Paulo kay Jodie Teresek, isang Filipino-Australian na modelo. Naghiwalay sila noong twenty twenty-two. Siya at si Janine Gutierrez ay magkasintahan din mula twenty twenty-two hanggang October twenty twenty-three. Ngayon naman si Paulo ay napapabalitang nakipag-ugnay kay Kim Chiu noong October twenty twenty-three. Lalo na't magkatambal ang dalawa sa mga serye at movie ngayon at lalong minamahal ng kanilang mga tagahanga. Laging patok ang kanilang mga palabas ngayon, lalo na ang kanilang tambalan na KimPau. Si Paulo ay isa sa pinakamagaling na aktor ngayon sa bansa, nanalo ng ilang acting award sa kabuuan ng kanyang career, kabilang ang Best Actor Awards mula sa iba't ibang award-giving bodies para sa kanyang mga pagganap sa iba't ibang pelikula at palabas sa T V. Kilala rin si Paulo sa kanyang talento sa pagkanta. Ipinamalas niya ang kanyang mga kasanayan sa musika sa iba't ibang mga proyekto at naglabas ng mga single at music video noon. Kaakit-akit na personalidad, mapang-akit na mga mata, at isang nakakaakit na ngiti na hindi maiwasan ng mga tagahanga na ma-in love. Ganap na naglalarawan iyon kay Paulo Avelino, isa sa pinakamalaking heartthrob at aktor ng entertainment industry. Siya ang kumpletong pakete ng celebrity kapag pinag-uusapan ang perpektong timpla ng visual, talento, at passion. Bilang isa sa pinakasikat at maimpluwensyang celebrity sa kanyang henerasyon, hindi nakakapagtaka kung bakit walang pahinga ang lahat ng mata at tenga sa aktor. Ang mga babae ay nabighani sa halos anumang bagay mula sa hairstyle, pananamit at iba pang bagay kay Paulo. Maraming mga nagawa na si Paulo sa kanyang buhay na hindi alam ng publiko at gusto niya ay pribado lang ang mga ito.